Abril ngayong taon, nakulong sa B J M P Male Dormitory si Mike. Hindi niya tunay na pangalan dahil sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act. Sa halos apat na buwan niya sa loob ng kulungan, iniisip niya lagi ang kanyang naiwang pamilya sa labas.
Sa, pa, para sa akin, ma'am, makapagbago na ng maayos at gumawa ng mabuti. Oh, para hindi na mag-alala yung mga pamilya ko.
Naku, mahirap. <laughs> Napakahirap kasi iba pa rin yung lalaking nagtatrabaho. Kasi yung sa aming mga babae, multitasking na po talaga. Eh, paano pa kung ikaw na lahat pati magtatrabaho din. Kaya nangayayat po talaga ako ng todo-todo dahil sobrang hirap.
Laking pasasalamat niya dahil isa ang kanyang mga mag-iina sa mga napiling mabigyan ng tulong ng B J M P Male Dormitory.
Yung pinaka main purpose is, of course, uh, katuwang talaga namin ang pamilya nila sa kanilang uh, rehabilitation or the transformation program or in the development of our P D L. So, kung kami-kami lang, hindi siya kompleto, hindi kompleto rekado. Uh, so, we need to involve the family of our P D L. And of course, yung unang-una dyan, kailangan natin bigyan din ng tulong yung mga family nila.
Naku, napakalaking ano to, blessing to sa amin kasi mga siguro ano, dalawang buwan na yan <laughs> ma'am na matitip, makakatipid kami, malaking bagay po yan. Lalo na pang pangkain ng mga bata. Yun naman po yung importante, tsaka makapag-aral lang po sila.
Ang programang ito ng Baguio City Jail Male Dormitory ay parte ng kanilang programa na four B's o Bridging Family Bonds Behind Bars.
Gustong-gusto natin lahat madalaw ang ating family ng P D L. Pero uh, tinitignan din natin yung uh, programa natin, no, na uh, katuwang ito sa reward system natin sa ating mga P D L. When they are do when they are doing good inside the facility, they are uh, obedient or they uh, uh, participate actively in all the activities. This is part of the reward system that we will visit their families and help, help, uh, extend the help and support to the families of the P D L.
Ang programa ay sinimulan ngayong taon at labing apat ng pamilya ng mga P D L ang nakinabang dito katuwang ang iba't ibang mga organisasyon.
We are very lucky because we really have sponsors like uh, the University of Baguio, uh, the Shalom uh, Jewish Ministry International, and the Baguio Family and Friends Lions Club. Sila po yung um, katuwang natin, uh, no, sa mga donations ng mga goods or mga in-kind na tulong sa ating mga pamilya ng P D L.
Maliban sa ayuda, alok din ng male dorm ang book reading sa anak ng mga P D L na bumibisita. Layon ng mga programang ito na makiisa ang mga P D L sa mga aktibidad ng B J M P at mapalapit pa sila sa kanilang pamilya kahit nakapiit ang mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.